Sila, no? At medisina po yung mission namin, no? Sakit sa ulo ng bumibira sa'yo. Kanina pa ako naiirita. Oh, sakit doktor. Pikit, huwag mumulat. Tingnan natin kung may sakit. Mainit, sumasakit. Umaakit yung sakit or may init, something, wala. Wala. Pigayin ko pa. Wala. Wala talaga. Wala, no? Ito po yung demonyo. Kanina ka pang demonyo ka. Ano? Makyat. Puh! Ha?
Oh, masakit.
Makyat. Mainit na masakit. Ha? Ulitin ko, sakit doktor, ha? Takot sa demonyo. Mainit, sumasakit, wala. Wala, oh. Sakit doktor yan. Wala. Yun tayo kaliwa. Kaliwa ko eh.
Ayan, masakit. Aray, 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 aray.
Yun oh.
Aray.
Positive, oh. Oh, ito yung tumitira sa'yo.
Aray.
Dalawa.
Aray, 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 masakit, masakit.
Yun lang. Positive yun, no? Tingnan nyo, papel yan, ha? Hindi ko inipitan yung papa niya ng matigas para masaktan yan, ha? Bakit doon sa sakit, doktor, pinipiga ko, wala. Pero ito, dalawang daliri, oh. Para makita nyo.
Aray, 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 aray.
Oh.
Aray, masakit.
Dalawang daliri lang, oh.
Sakit.
Oh.
Ah, aray, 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 masakit.
Puh! Satur! Aray po, teneto, perarotas, pistina lamanari, Jesus
Aray, aray.
Doon nga pre, doon nga pre.
dalam Diyos. Kung sino mang gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa
Doon ka.
Aray,
Alalayan mo si
espiritual ng Diyos.
aray, aray,
Kadulfo.
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
sakit, sakit.
Ang sabi sa das camera, Elohi sa bawat hallelujah ba?
Alalayan mo lang pre, baka bigla mahulog.
Aray, aray.
Ela, aum, pu! Tanggalin mo nilagay mo dito, ha?
Ah, aray.
Ah, sagot! Pahirapan kita.
Aray.
Ah, tat na, opo.
Apo.
Dalawa kamay sa ulo. Dalawa kamay sa ulo. Pababa! Baklas! Tanggal! Tanggalin mo yan. Dikit mo yan. Alamata mi. Pu! Painitin ko pa to. Huwag kang mumulat. Huwag kang mumulat.
Aray, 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 sakit.
Oh, dalawang kamay sa ulo. Pababa. Ganyan, ganyan. Ganyan. Isa pa. Gamitin mo. Yan. Baklas! Tanggalin mo yan. Tanggalin mo rin yung dibdib nito.
Aray, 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 sakit.
Tanggalin mo. Oh, pahirapan kita lalo. Ah?
Aray, sakit, sakit, sakit.
Ah? Babae, lalaki. Sagot!
Ay,
Ah, sagot na! Babae, lalaki.
aray.
Babae. Sige pa, bilisan mo. Bilisan mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Kakilala ka lang?
Oh.
Kakilala! Gusto mo? Oh, kakilala. Oh. Nasa kamag-anak ka ba? Nasa kamag-anak?
Oh.
Sagot!
Oh.
Kakilala ka. Kamag-anak.
Aray, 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 aray.
Baklas! Baklas! Wag mo kayo na ano. Baklas. Tanggal pa. Tanggal pa. Papel lang, oh.
Aray, aray, aray.
Sige pa. Tanggalin mo yan. Gagaling to, ha?
Opo, opo.
Sagot! Opo. Riyum, niyum. Diyos, Diyos. Puh! Sige.
Aray ko.
Baklas! Baklasin mo yan.
Aray ko.
Tanggalin mo yan.
Aray ko.
Tanggalin mo yan. Hindi ako natatakot sa'yo.
Aray, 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 sakit.
Ah, dalawa kayo bumibira? Dalawa? Dalawa kayo bumibira?
Opo.
Opo. Ano ba to? Papatay mo, pahirapan mo. Ah, pahirapan mo na.
Opo.
Oh, bago mo patayin. Ah, inggit, galit. Inggit, galit. Ah,
Hindi yata, hindi. Hindi.
sagot. Naiinggit ka o nagagalit? Ah, alimatami. Puh!
Aray, aray, aray.
Oh, naiinggit, nagagalit.
Ay, sige pa, sige pa, bilisan mo yan. Bilisan mo yan. Mayaman ba to para ikainggitan mo? Ha?
Hindi.
Sagot, hindi pala eh. Mahal kayo. Kanina mo pa ako tinitira kasama yung demonyo mo, ha? Ha? Alam mo magagamot ako? Ha?
Opo.
Oo, kaya binibira mo tagiliran. Ha? Ha? Sumasakit ulo ko sa'yo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Opo.
O, gagaling na to, ha? Ha?
Opo, opo, opo.
Kailan to gagaling? Ha? Nakabote ba to? Binote niyo ba to? Sagot!
Opo, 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 opo.
Ah?
Ay.
Mahayop kayo. Sige, sige, sige pa.
Aray. Aray.
Sige, baklas, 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 baklas.
Aray.
Tanggal pa, tanggal! Wala akong inipit sa matras, ha? Para masakta pa ito. Nakahawak lang ako, no?
Aray ko, aray ko. Aray ko.
Sige, sige pa, baklas. Hindi yan tatay nyo.
Nangihina na ako.
Babae nandyan. Tama, babae!
Babae.
Oo, baklas, baklas, baklas! Tanggalin mo pa. Hindi na yan tatay nyo. Ah, sige pa, konti na lang. Anong nilagay mo dyan sa gallbladder sa tiyan yan? Gusto kong malaman. Ano, may nilagay ka? Ah, mangkukulam ka ba, mambabarang? Mangkukulam! Ah, mangkukulam.
Kukulam. Aray, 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 aray.
Ayun, no? Sumasagot, oh. Sige, baklas, baklas, baklas pa.
Aray. Aray.
Nasa ilang taon ka na? Gusto kong malaman. Niyum, niyum. Puh!
Nasa 50 mahigit. Aray ko.
Sige, baklas. Tanggal, tanggal. Matanda ka na. Nandito ka ba sa area ng Manila? Wala.
Wala.
Wala, oh. Diba? Nasa probinsya ka. Tama.
Opo.
Ah, taga Pangasinan ka ba?
Opo.
Oo, diba? Sige, baklas, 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 baklas. Tanggal, tanggal pa, konti pa. Pwede ko ba malaman pangalan mo? Pwede?
Hindi
Ha? Ha?
ko masabi.
Di, anong pangalan mo?
Nakalimutan ko na. Hindi ko masabi.
Ah, Ignum.
Hindi ko masabi.
Ah, Niyum Niyum. Dayos. Puh!
Aray, aray.
Painitin ko to pag di ka nagsabi.
Hindi ko alam kung pangalan niya.
Ah, hindi mo alam. Sige, bakla. Sige, tanggal, tanggal, tanggal pa. Tanggal pa, tanggal.
Bakit sa dayo lang ako, dayo lang siya ron.
Ah. Ano lang? Ah, dumadayo daw siya doon.
Dayo lang siya ron.
Dayo lang? Sige pa, baklas.
Oo.
Tanggal, tanggal, tanggal.
Oo.
Ikaw ba nagpadala ng itim na demonyo dito? Ha?
Oo.
Sagot!
Oo.
Grabe ka ah.
Oo.
Sakit ng ulo ko dun ah. Sige pa.
Oo.
Sige pa. Ibabalik ko lahat sa'yo hanggat mamatay ka ha!
Oo.
Sagot!
Opo.
Paktum! Pu!
Ah.
Sige pa!
Ay.
Baklas!
Aray.
Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin po ang gumagambala sa lalaking ito.
Ay. Ah.
Kanitra tres, Mek, Atal. Pangalan ng papa niyo?
Rodolfo Aquino.
Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan niyo. Tayo, mulat.
Ano niyo kung may naalala siya. Shoutout po unang-una sa ating ama.
Ano?
Yun nga, maraming maraming salamat po amang dakila na si Yahweh at Panginoong Jesus.
Ano pakiramdam mo?
Muli po ako nagpapasalamat sa Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout kay Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Ken, Apo Mari ng Team Apo. At ito, magbe-birthday na pala siya. Advance happy birthday sa'yo, Apo Chalyn. At shoutout kay Carl ng Bacolod. Shoutout din kay Ma'am Mel Oligario. Shoutout din kay Roselita ng Barreto. Muli ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn.
Naalala ko lang.
Shoutout din pala sa Team Apo, Team Supremo. Maraming salamat. Puh!